Ito nga bilang pagpoproklama ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng July seventeen bilang National Cardiopulmonary Resuscitation Day. Alamin natin kung ano nga ba ang mga kampanya upang maging C P R ready ang Pilipinas. Pero bago yan ay panoorin natin ito.
Araw-araw ay hindi natin maiiwasan harapin ang mga hindi inaasahang pangyayari sa ating buhay, katulad na lang na aksidente o matinding karamdaman na maaaring magdulot ng panganib sa ating kalusugan. Sa ganitong pagkakataon, kritikal ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman at kasanayan sa C P R o Cardiopulmonary Resuscitation. Ang C P R ay naglalayong mapanatili ang sirkulasyon ng dugo sa katawan habang hinihintay ang agarang tulong medikal. Sa pag-aaral at pagiging handa dito, tayo ay nagiging bahagi ng isang ligtas at maunlad na lipunan kung saan ang bawat isa ay handang tumulong at magbigay ng buhay sa oras ng pangangailangan. Kung kaya't alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga kampanya patungkol sa pagsusulong sa Pilipinas bilang C P R Ready dito sa Rise and Shine Pilipinas. At kaugnay po niyan ay makapanayam po natin ang cardiologist si Doctor Jax Lerios de la Peña. Good morning and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Doc Jax.
Good morning.
Good morning.
Ito nga, Doc Jax, ano po ba yung pangunahing, ah, layunin itong pagkakaroon nga ng C P R Ready P H campaign o yung nationwide C P R Awareness Campaign, lalo na't inaprubahan nga po ni, ah, Pangulong Ferdinand R.
Mm.
Marcos Junior yung pagkakaroon ng National C P R Day?
Mm-hmm.
Masayang-masaya kami sa Philippine Heart Association na um, suportado kami ng presidente natin tungkol sa C P R Ready. Ang layon kasi namin ay lahat ng, uh, lahat ng pamilya sa Pilipinas at least may isang marunong mag-C P R, and hindi lang basta-basta C P R, no? A E D ready, yun yung Automated External Defibrillator.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayun. Well, siguro on a layman's perspective, paano ba natin mai-relate sa kanila kung gaano kaimportante ang C P R para sa bawat Pilipino?
Ito kasi yung ating paunang lunas. Kung tayo ay merong tao, kakilala na nawalan ng malay, yun ang paunang lunas natin para gawa na paraan. Ma, ma, ang ginagawa kasi sa C P R, no, meron siyang five steps.
Mm-mm.
Daanan na natin ng mabilis. Um, para, five steps siya para sa layman. Ibig sabihin nito, hindi kailangan ay ikaw ay medical personnel para matuto.
Mm-hmm.
Kahit sino pwedeng mag-C P R.
Okay. Oo.
Kahit bata sa...
Actually, parang napag-aralan namin sa health subject yan dati eh. Oo.
Maganda yan, maganda yan na napag-aralan nyo, no?
Yes. Oo.
Sa katotohanan, sa ibang bansa, merong mga tao na kasing Bata ng eight years old, marunong. Yun ang gusto nating mangyari sa Pilipinas, ay marami sanang marunong mag-C P R, sumagip, magbigay ng unang lunas.
Oo.
So ito ay para sa mga tao na walang malay.
Ayun.
Hmm.
Walang malay. Ngayon, ang normal na basic life support ay ang mga tao, ah, kami, kami, aalamin namin kung humihinga or kung may pulso.
Hmm.
Pero sa laikong C P R or laikong hands-only C P R, gusto natin agad, hindi na tayo dadaan sa ganun.
Mm.
I-assume na natin ulit na walang pulso, assume na natin agad yun at magsisimula na tayo ng chest compressions na
Mhm.
Okay, first, yun yung isa.
tinatawag.
Chest compression.
Mm-mm. Yun yung fourth actually. So unang-una, daanan natin, five C's yung ating um, tinuturo during our hands-only C P R
Mm.
Okay.
from P H A. Una, unang C ay check.
Okey.
Okay.
Check. Tingnan mo, mula sa malayo, humihinga ba yung pasyente?
Okay.
Walang malay kasi ito eh, no? Kaya siya malayo nanggaling tayo sa pandemya. So, nang,
Mm.
Okay.
nanggaling tayo sa panahon ng COVID. So, gusto natin, tayo rin, ang tagapagligtas, ay protektado.
Mm.
Ayun.
So, mula sa malayo, titingnan mo, humihinga ba? Check. No? Kung wala, susunod ay call.
Mhm.
Call. Kasi kailangan natin humingi ng tulong.
Okay.
Hindi natin kaya na tayo lang ang magko-compression.
Mm.
Also, kailangan natin tawagin ng Emergency Response Unit.
Hmm.
Kasi sila yung magdadala ng A E D, yung pang-shock.
Mm, hmm.
Okay.
Yung pang-shock. Meron tayong universal symbol ng shock. Makikita yon sa mga, um, malls, airports, no?
Mm-hmm.
Importante yon kasi yung shock na yon, siya yung magsastun ng puso para to give way na bumalik yung normal niyang rhythm. So, una, una again, check.
Okay. Check.
Check. Then, call.
Call.
All.
Mm-hmm.
Number three, ito ay para sa pandemya lang, cover.
Hmm.
Cover.
Cover. So, kailangan una, takpan natin ng, kung meron tayong face mask, takpan natin ang ating bibig at ilong.
Hmm.
Susunod ay kung meron tayong available na cloth, itatakpan natin ang ilong ng ating dummy, ah, ng, sorry, dummy kasi nasa harap
Okay.
Oo.
ko, yun ang nakita ko eh, ng ating, ah, bik-, biktima, yes, oo.
Oo, pero yung patient mismo. Victim. Okay.
Eh, so cover yung pangatlo, pang-apat yung compression.
Okay.
Compression, napakadali. Pwede natin ipakita, yes.
O sige, mag-demo na
Ayan,
Ito.
tayo.
i-demo na natin ngayon, Doc Jax, opo.
Oo.
<laughs> Saan?
Mamaya ako yung nakahiga dyan, Patrick, ikaw bahala sa akin.
Dito ba tayo? <laughs> After nito, sana marunong na kayo, ano?
Anyway, sige. Ayun, nawa-nawa po.
Oo.
Opo, opo.
Madali lang. So again, no, uli, isa-isahin natin. Number one, check.
Mm.
Check.
Okay.
Meron tayong, ayan, meron tayong
Ayan.
May pasyente,
pasyente
Naku, parang hindi
oo,
unresponsive.
humihinga.
oo.
Oo, hindi umaangat yung ano, yung dibdib niya, hindi siya
Mm.
Oo.
gumagalaw.
Mm-mm.
So susunod, call. Help, help. Ah, kailangan namin ng tulong. Merong pasyente na walang malay. Pakitawag ang ating emergency response unit kasi sa ibang bansa nine one one.
Nine, oo.
Okay.
Sa atin, kanya-kanyang syudad meron.
Mm.
Oo.
So maganda nasa telepono natin yon. Para agad-agad, pag may kailangan tayong gawin or may kailangan tayong tulong, isang tawag lang.
Ayun. Makakatawag agad tayo.
Pwede naman tayo mag-speaker eh, di ba?
Ayun, oo.
Oo, oo.
Speakerphone. Iwan lang natin ganun.
Third.
Call, cover, third. So wala akong dalang mask, pero lagay tayo kunwari ng
Kung oo, let's assume na lang, oo,
Assuming, ayan,
mask.
oo.
oo.
Tapos, Lalapit tayo sa pasyente.
Okey.
Okay.
Kadalasan ang pwesto natin dito sa gitna.
Gitna.
No?
Okay.
Pero kahit saan, okay lang. Basta dito ang pwesto natin, cover.
Mm.
Usually. Okay.
Kung meron tayong tela, cover. Kung wala at kamag-anak naman natin, kasama natin sa bahay, pwede nating palampasin yung part na yon kasi kakilala naman
Mm-hmm. Cover part.
Oo.
natin. No?
Okay.
Number four, compression.
Mm-hmm.
So kapag compression, ilalapat natin ang kamay natin, one on top of the other.
Okay.
Fingers interlaced.
Ayan.
Kita nyo ito?
Ayan.
Okay. Ayan, ito. And then, ilalagay natin sa gitna ng dibdib.
Okay.
Mm.
Dito, gitna ng dibdib. Tapos, magsisimula tayo ng chest compressions.
Mm-hmm.
Ang bilang nito ay one hundred to one twenty beats per minute.
<clears throat> Okay, so dapat ilan po?
Mm.
Mahirap siya bilangin, no? Mahirap siya isipin. So, ang tinuturo natin i tumugtog tayo ng isang music, music or song along that beat.
Oo. Mm. Mm.
Okay.
Pinaka-common is, uh, ano yung um, saving, ah, ayokong kumanta.
Saving All My Love for You?
<laughs> Hindi, yung,
<laughs>
Um, ano ba pwede? Pa, naku, magpipinoy henyo tayo dito bigla.
ano nga yun? Staying alive.
Ah,
Ah, Staying
Staying alive.
oo, staying
Alive.
Saktong-sakto kasi gusto nga nating buhayin, di ba?
alive, oo. Oo.
Staying alive.
Oo.
Ayokong kumanta.
So, ah, ah, ah,
Kaya nyo ba?
Ah, ah,
<laughs> Yun!
ah.
staying alive.
Pwede mo ba akong sabayan?
<chuckles>
O, sige po, okay.
<laughs> Okay.
One, two, three, go.
Two, three.
Ah, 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 staying alive, staying alive.
Staying alive, staying alive.
Ayun, ganon.
Oo, ganun.
Nakakawala rin ng anxiety part yun, ah.
Tuloy-tuloy.
Oo.
Kasi ano eh, you have to be chill kapag
Yes.
Mm.
ginagawa mo yan.
Sa utak lang natin, baka sampalin tayo ng mga <laughs> kamag-anak.
Oo. Oo nga, wag niyo mukha ka na.
<laughs> Kapag ginawa, sa utak lang natin yon.
<laughs> Si Doc talaga.
Kasi gusto lang natin ma-maintain yung beat habang ginagawa natin yon, no?
<laughs>
Oo, oo.
Oo.
Ngayon, ang pwesto ng ating elbows diretso para we
Ayan.
Okay, don't bend.
can give high
Diretso, oo.
Mm-hmm.
quality C P R na tinatawag.
Diretso dapat. Mm.
No, hindi kasi pwedeng
Mm-hmm.
Huwag yung bend, 'di ba?
masyadong mag-bend.
Oo. Mm.
So, diretso, nakaganon tayo. Uy, may music ako
'Yan na.
Ayan.
naririnig, no? Very good. Yan.
Okay.
Ngayon, yung beat na yon ay para to allow for enough chest recoil, nakakabalik yung dibdib, para napapump natin siya,
Okay.
Mm.
hindi sobrang bilis, hindi sobrang bagal.
Dok, paano yung bigat? How will I, eh, how will I know kung yung aking pag-compress ay mabigat
Oo.
Mm.
or sakto lang?
Medyo mahirap i, ano, i-predict lang yung depth niya, pero five to six centimeters.
Oo.
Pero sa ganung beat, medyo maa-approximate na natin yung ganong level.
Okay. Yung weight, okay.
Yes. So tuloy-tuloy siya.
Ayun. Gaano katagal, Dok, hanggang dumating yung E R U?
Hanggang dumating ang ating E R U.
E R.
Kaya importante yun kasi hindi natin kaya mag-isa.
Ayun. Ayun. And the fifth?
The fifth one is connect.
Connect.
Darating si A E D, siya yung magsashock.
Ah, yung device, oo.
Pagdating ni A E D, yung device, no, ikakabit natin yun, huwag kayong mag-alala. Ang A E D may instructions lahat.
Okay.
Mm, mm.
Nakasulat doon, i-power on mo lang siya, sasabihin niya na sa'yo anong next step.
Mm.
Okay.
Nakasulat din sa A E D ano yung saan ikakabit yung dalawang
Oo.
Mm-hmm.
pads. Dito kasi yan kinakabit. So huwag kayong mag-alala kung may A E D, kita yan.
Mm.
Ayun.
Dikit.
No? Attach, uh, attach the pads, turn on, and then tuturuan na lang kayo ni A E D kung anong next step.
Eh, bakit may times na may C P R yung meron pa sa bibig na talaga?
Yan ang mga basic life support for healthcare professionals.
Healthcare naman. Nako, parang ibang
Oo.
Yes.
usapin naman yan, no?
Mahaba.
Well, anyway, at least ang ating dami ngayon ay nakakahinga na po siya.
Yes.
<laughs>
Okay na po siya mga ka-R S P dahil ang galing-galing ni Doc talaga pagdating sa C P R.
Ayan.
Doc, saan ka namin pwede mahanap in case we wanna know more about this?
Yes, sa Philippine Heart Association, we regularly conduct C P R um, training, and this uh, tomorrow actually is the first National C P R Day.
Oo.
We will be celebrating in P N P Crame.
Ayun.
Ah, sa Crame, okey. Doon ako nakabit ma'am, baka ma-cover ko yan bukas.
Sana makapunta ka sa amin
Oo.
Oo.
bukas. Thank you.
Oo, yun nga, gaya na nabanggit mo, Prof di ba? Tinuturo naman sa atin ito eh.
Mm-mm.
Pero kasi kailangan ng refresher, oo.
Yes. Paulit-ulit.
Kasi nakakalimutan din naman natin to admit that.
Yan. Mm-mm. Mm-mm.
Tama.
Ayan, at maraming salamat nga po sa pagbabahagi sa amin ng kaalaman patungkol po sa tamang pag-C P R at syempre, pati na rin po sa pagbibigay sa amin ng detalye sa inyong kampanya upang maging C P R ready ang Pilipinas muli. Nakapanayam po natin ang cardiologist na si Doctor Jax Lerios de la Peña. Maraming salamat at ingat po, Doc.
Thank you, Doc.
Salamat.
Thank you.